Hi mga Lodi, nandito si Ating Riva. Yung sinasabi nila, gusto mong mag-ulam, gumasto ka. Ayan, dahil gusto mag-ulam na Ating Riva ng binagoongang paksiw. At nandito at magpapaksiw tayo, linagyan natin ng bagoong pinakulo para hindi na tayo gagamit ng patis. Ayan, lalagyan natin ng maraming luya at saka sibuyas. Pagkatapos ng sibuyas ay ilalagay na natin sunod-sunod ang mga lahok at hintayin natin kumunti ang tubig. Ulam na. Ayan po. Bagoong po yan. Pinakulo ko yung bagoong. Paksiw. Lalagyan natin mamaya ng pampaasim na suka. Ayan. Mamaya ko ilalagay. Kailangan natin pakuluin muna yan. Tapos ilalagay na ito lahat. Yan. Umamoy na yung sibuyas niya at saka luya. Ngayon, isunod na natin ang isda. Isda yan, guys. Ayan, para maluto siya. Tapos, isusunod na natin yung kanyang talong. Yung talong. Para maluto. Tama lang yung tubig, guys, na inilagay ko. Tapos, yung sili. Pag medyo konti na yung tubig mamaya ay ilagay ko na yung kanyang suka. Yan guys, si Ating Riva. Tatakpan na. Tatakpan ko yan mamaya at balikan. Mamaya at balikan natin. Ganyan lang po yung magpaksiw ng binagoongan para hindi na natin lagyan ng patis o kahit ano pa. Kasi yung nabili namin na bagoong ay masarap. Tignan na natin guys kung kumunti na yung tubig, lagyan na natin ng suka. Ayun, kumunti na ngayon tubig. Tapos, lalagyan ko siya ng suka. Silipin natin guys. Ayan, medyo luto-luto na yung talong. Tapos yung isda, oh, luto na rin siya. Ayan siya guys. Luto na rin siya. Tapos, lagyan na lang natin ng suka. Tapos, lutuin natin konti. Pwede nang kumain. Di ko kasi dinadirect ang suka. Ngayon pa lang ilalagay na yung suka. Ayan. Kuripot ng paglabas ng suka ko. Ayan na. Okay. Yan ang yung suka para maging lasang paksiw.
Ayan, takpan ko ulit siya. Okay na guys, luto na. Ayan, luto na. Kunting-kunting tubig lang. Para ano, pag inano na natin yan, wala na siyang tubig. Ayan, oh. Masarap. Talong. Ayaw ko madurog-durog yung talong, kaya ganyan. Chili. Ampalaya. Tapos, ang isda natin ay nandyan. Yung isda natin. Isda natin. Ayan, guys. Pwede na natin i-off yung kanyang apoy. Salamat sa inyong lahat, sa inyong suporta. God bless you all. Ang binagoongang paksiw na ating Riva. Yummy!